Yan, good morning, good morning dito sa New Zealand. Ayan po yung lugar ko ngayon. Wala na ako sa ano, doon sa ano pangalan nun. Ngayon nasa Hamilton na ako. Ayan po yung lugar. Park. Ayan, halos para-parehas yung bahay dito. Hindi kamukha doon sa pinanggalingan ko. Maliliit lang. Ay, malalaki mga bahay doon, matataas. Ayan. Dito, yan ang lugar ko rito. Ito yung tinitirahan ko. Parang Pilipinas lang, yung bahay na Pilipinas. Ayan, titignan mo parang semento pero hindi semento yan. Puro kahoy po yan. Ayan, kung titignan mo siya, parang Pinas lang. Ayan po. Yan yung bagong tirahan ko ngayon. Dito sa Hamilton. Ayan po. Ay, ito na yung talagang last destination na bahay. Ayan po. Yan ang ano, huling bahay ko na yan. Yan lang po yung talagang original na titirahan ko. At sa trabaho naman, mga 10 to 15 minutes po papunta sa trabaho. Kaya yun, mayroong maghatid sa akin hanggang sa malaman ko yung daan. Katapos magbabike na lang ako papasok ng trabaho dahil 10 to 15 minutes lang naman eh. Hindi ko na kailangan na bumili ng sasakyan para gumastos pa ng malaki. Kailangan tipid-tipid. Kawawa yung may mga pinag-utangan. Ayan po. Ang last destination po natin, Hamilton. Ayan po. Ayan po yung lugar natin dito sa Hamilton. Ayan, malinis. At may disiplina. Yung pagkabasura, yung mga ayan, kunwari, yan, basura na yan. Diyan po linalagay, katapos may pipick up dyan. Ayan po, bye-bye.